Nabayaran na raw ng PhilHealth ang malaking bahagi ng 27 billion pesos nilang utang sa mga ospital. Pero kinuwestiyon sa Senado kung bakit marami pa ring mahihirap na tila hindi natutulungan ng PhilHealth. Nasa frontline ng balitang yan si JC Cosico.
Sa pagdinig kanina ng Senate Committee on Finance sa 311.3 billion pesos sa proposed budget ng Department of Health, inusisa ni Senator Loren Legarda ang mandato ng PhilHealth na tulungan ang mga pangangailangang pangkalusugan ng taong bayan. Tanong niya kung nagagawa ng PhilHealth ang kanilang tungkulin, bakit marami pa rin lumalapit sa Senado para humingi ng tulong pinansyal sa pagpapagamot?
Lahat. Guarantee letter kasi sukdulan na raw yung kanilang PhilHealth, maliit lang, kailangan ng guarantee letter ng congressman o ng senator kasi hindi sila covered ng PhilHealth.
Ayon kay PhilHealth President and CEO Emmanuel Ledesma Jr., sakop ng Universal Healthcare Law ang medical services ng lahat ng mga Pilipino. Pero depende rin daw sa sakit.
Hindi po siya yung kabuuan ng bill, maaaring kabuuan ng bill, pero ang amin pong pagbabayad ay through package payments, katulad halimbawa po ng pneumonia, kung moderate type po ito is 16,000, kung severe is 32,000.
Kaya buwelta ng senadora,
Sir, you paint a rosy picture. You make the Filipino people expect, ha? Tapos hindi pala.
pinapaganda at ina-adjust na raw ngayon ng PhilHealth ang kanilang mga benefit package na kasama rin sa 101 billion pesos nilang proposed budget sa 2024.
We have plans of improving our digitalization. We have plans of increasing our employees from 7,000 to 10,000. We have plans of increasing our benefit packages.
Kaugnay naman ng 27 billion pesos na utang nila sa mga ospital, nabayaran na raw nila ang 73% nito kahit wala pa sa deadline. Kaya kung susumahin, nasa 19.7 billion pesos na ang nabayaran ng PhilHealth. Pero nangangamba pa rin ang mga pribadong ospital na madelay ang bayaran matapos mahack ang electronic system ng PhilHealth noong nakaraang linggo. Ayon sa PhilHealth, ginagawa na nga nila ang lahat para maibalik na sa normal ang kanilang website.
We are working very, very closely with the DICT on this, no? And we're coordinating with them 24/7, and they are assisting us fully on this.
Hindi naman nakadalo sa pagdinig si Dr. Ted Herbosa matapos ma-bypass ng Commission on Appointments ang pagkakatalaga sa kanya bilang Health Secretary. Sa huli, lumusot din sa komite ang panukalang budget ng DOH. Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.